Isang mahirap at obese na loner na nagising ng isang araw at nalaman na lang niya bigla na siya ay nasa katawan ng ibang tao. Naging matangkad at mas gwapo ito at nagkaroon ng perpektong pangangatawan. Ang ating kwento ay nagsimula sa isang lalaking nagngangalang si Hong Sok na binubuli sa school. Nag-aastang aso na siya ngunit siya ay binugbog pa rin. Sa kanilang bahay, sinabi niya sa kanyang nanay na gusto na niyang mag-transfer sa ibang school at nauwi ito sa paglalabas niya ng galit sa kanyang nanay. Sa sumunod na araw sa gym, nagpatuloy pa rin ang pambubuli kay Hong Sok at siya ay pinagsasampal ng isa sa mga lalaki. Dumating ang kanyang nanay para siya ay ipagtanggol, ngunit mas ikinahiya niya ito. Sa bahay nila, sinabi ng kanyang nanay na siya ay galing sa school para pag-usapan ang option sa kanyang pag-transfer. Sinabi sa kanya na siya ay pwedeng mag-transfer sa Seoul, ngunit kinakailangan na siya lamang ang manirahan doon dahil hindi kayang iwanan ng kanyang nanay ang kanyang trabaho. Lumipat na sa Seoul si Hong Sok, ang kanyang tirahan dito ay maliit lamang ngunit siya ay natutuwa dahil makakapagsimula ulit siya ng bagong buhay sa syudad. Nabangga niya ang isang babae at nagulat siya nang ito ay humingi ng tawad. Nag-decide siya na subukan at baguhin ang kanyang approach pero nagresulta lang ito ng pagkatakot ng babae. Dumating ang boyfriend ng babae at hindi nagustuhan ang titig ni Hong Sok sa kanyang girlfriend. Nauwi sa pambubugbog ng lalaki at ang lahat ng taong nakapaligid ay nagvi-video habang siya ay binubugbog. Pinost ito sa social media ng mga tao at siya ay napaiyak nang mabasa niya ang mga pangit na comments tungkol sa kanya. Umiyak siya hanggang makatulog, ngunit nang siya ay magising nagulat siya nang makita niya ang kanyang bagong katawan. Akala niya panaginip lamang ito pero nang makita niya ang isa pa niyang katawan sa tabi niya, napagtanto niya na nagpapalit pala siya ng katawan kada pagtulog niya. Nag-start na si Hyun Suk sa kanyang bagong school. Nang siya ay nasa fashion class, ang mga babae ay namangha dahil sa kanyang gandang lalaki. Nang umupo siya nalaman niya na ang katabi niya ay ang lalaking bumugbog sa kanya nung nakaraan at ang girlfriend nito ay nasa klase din. Mabuti na lang ay hindi siya namumukhaan at siya ay nagpakilala sa pangalan na Jen Hong Suk. Nilapitan siya ni Hana at sinubukan siyang landiin nito. Tinawag siya ni Jin ngunit nakita niya na ang kanyang girlfriend ay interesado rin sa kanya. Nagalit siya dito kaso dumating ang teacher nila sa klase. Nang sila ay nagla-lunch na, lahat ng tao ay tinitignan siya at pinakilala ni Hana ang iba't ibang klase ng grupo sa kanya at tinanong siya kung bakit fashion design class ang pinili nito. Doon napag-alaman na mahina siya sa academic, fashion design na lamang ang tanging choice niya. Sobra siyang napagod dahil buong araw niya sinusubukan ang kanyang bagong katawan kaya naman siya ay nakatulog at nagising siya sa kanyang katawan na nandoon sa kanyang bahay.
Na-realize niya kung ano ang mangyayari kapag siya ay nakatulog kaya sinubukan niyang matulog ulit. Mabuti na lang ay nakabalik siya sa isa niyang katawan bago siya gisingin ni Hana dahil tapos na ang klase. Nagkaroon rin siya ng trabaho sa isang convenience store tuwing gabi. Ngunit nakita natin, pumunta siya gamit ang isa niyang katawan para mag-apply. Nagdadalawang isip ang owner sa pag-hire sa kanya ngunit sinabi niya na ito ay para sa kanyang kaibigan. Nang makita ito ng may-ari, sinubukan niyang baguhin ang kanyang desisyon dahil sa nakita niya na bagong tao ito. Pero napabilib din ang may-ari sa kaalaman niya tungkol sa iba't ibang brand ng sigarilyo. Kaya naman nagsimula siyang magtrabaho bilang cashier. Ilang lalaki ang pumasok para bumili ng sigarilyo, at doon nakilala niya ito na kanyang kaklase kaya humingi siya dito ng ID. Napansin ni Jin na ang pangalan ng cashier ay Hyun Suk, kaya ibinuhos niya dito ang kanyang galit at binugbog ito. Nauwi sila sa pagkuha ng hubot-hubad na picture para hindi siya magsumbong sa mga pulis. Sa sumunod na araw sa school, ang mga tropa ni Jin ay nagtatawanan tungkol sa pambubugbog nila. Sinabihan sila ni Hyun Suk na tigilan na ito, kaya naman tumayo si Jin para siya ay bugbugin pero sila ay pinigilan ng isa pa nilang kaklase na si Jay. Nakawala si Jin kaya naman nagpatuloy siya sa planong pambubugbog kay Hyun Suk. Bugbog sarado na si Hyun Suk noon sa dami ba naman ng bilang ng pambubugbog sa kanya dati. Kayang-kaya na niya na makailag sa mga suntok at meron na siyang katawan na madaling makareact sa ganitong sitwasyon, madali niyang naiwasan ang mga suntok ni Jin. Nagpatuloy sa pagsuntok si Jin ngunit natalo agad ito nang siya ay masuntok sa sikmura. Kumalat ang nangyari sa iba pang mga klase, lalo na sa vocal class at architecture class na nagsabi na kailangan na nilang turuan ng leksyon si Hyun Suk. Sa gabi, napansin na may isang misteryosong lalaki ang pumasok at nakita niyang nagnakaw ito, kaya hinabol niya ang lalaki kaso nalaman na ginagawa niya ito dahil inutusan siya ng mga bully. Pinilit siya ng mga bully na kalabanan nila ang isa't isa ngunit niligtas sila nang dumating si Bosco. Kaya naman ang mga bully ay umalis. Sa sumunod na araw, tinanong ni Hyun Suk si Hana tungkol kay Bosco at nalaman niya na ito pala ay leader ng The Bare Knuckle Gang sa architecture class. Tapos nun sila ay nilapitan ng tatlong lalaki. Nakita silang lahat ni Bosco na magkakasama at in-approach siya nito. Ito'y kanyang pinasalamatan dahil sa pagtulong sa kanya ngunit na-realize niya na ito pala ay sa kabila niyang katawan. Inakala ni Bosco na siya ay tropa ng mga bully, kaya ginamit niya ang kanyang shoulder knuckle grab para turuan siya ng leksyon pero nagawa niya pa rin makawala kaya ang lahat ay nagulat dahil dito. Sinabi niya na ito ay misunderstanding lamang at ang kaibigan ni Bosco ay sinabi na maraming bagay ang masisira kapag tinuloy niya pa. Ang tatlo ay namangha sa lakas niya at tinanong kung pwede ba silang makipagkaibigan.
Lumabas sila at kumain, nagulat si Hyun Suk dahil si Jin ay narito rin. Inayos nila ang naging problema habang sila ay umiinom, habang ang mga lalaki ay pinag-uusapan ang tungkol sa video na ni-record nila noong nakaraang gabi. Uminom muna si Hyun Suk, at bago pa ipakita ng lalaki ang video sa kanya, binasag niya ang cellphone at nahimatay dahil sa alak. Nagising siya sa isa niyang katawan at sinubukan matulog ulit, kaso may kakaibang panaginip siyang nakita at na-realize niyang hindi siya makapagpalit ng katawan. Kaya nagmadali siya para puntahan ang kanyang isang katawan, nagawa niyang makaabot at nagpaliwanag na siya ay sinabihan na buhatin ang kanyang kaibigan kaya binuhat na niya ang katawan pauwi. Sa sumunod na araw, nakasalubong ni Hyun Suk si Joe, ang lalaking laging binubuli. Nagtataka si Joe dahil si Hyun Suk ay mabait sa kanya at sila ay kumain magkasama. Pabalik sa bahay, bumisita ang kanyang nanay at nakita niyang natutulog siya. Pinaliwanag ni Hyun Suk na siya ay ang roommate at si Hyun Suk ay nagtatrabaho tuwing gabi. Dinala niya ito para samahan magkape at nangyari na si Bosco ay nandun din. Nakinig siya sa kanyang nanay at sinabi nito na siya ay comfortable rin sa kanya at nagsabi na salamat dahil siya ay kaibigan ng kanyang anak. Pero iniisip ni Bosco na ang matanda ay ginagamit lamang ni Hyun Suk kaya siya ay nagalit. Nang sila ay umalis, ang kanyang nanay ay naghanda ng cardboard para ibenta. Sinabi niya na kailangan niyang kumuha ng side job para mabigyan niya ang kanyang anak ng pera, at sa huli ay binigyan pa rin siya ng pera para sa kape. Nagalit lalo si Bosco sa nakita niya kaya kinompranta niya si Hyun Suk at sinabihan na sinungaling at ginagamit lamang ang isa niyang katawan para magpaawa. Nalilito si Hyun Suk ngunit inatake siya ni Bosco at nagawa niyang mailagan ang mga suntok nito. Pinipilit na kunin ni Bosco ang pera na binigay ng kanyang nanay, at nakita niyang si Bosco ay kagaya ng isang bully na gustong kunin ang kanyang pera. Dahil dito, lumaban si Hyun Suk at sinapak si Bosco sa mukha kaya naman ito ay bumagsak. Sa tindahan, pumunta si Bosco para mag-sorry dahil hindi niya nakuha ang pera at sinabihan siya ni Bosco na magsimula na siyang mag-training. Sinubukan niyang mag-push up, kaso isang magandang babae ang dumating at siya ay nahiya dahil ito pala ay mabait. Binilhan pa siya nito ng energy drink para sa kanyang workout. Nakita natin ang isang lalaking nagngangalang Leon, na naghahanda para ipagyabang ang kanyang bagong sapatos at singsing. Pero siya ay nadaig ni Jay na nakasuot ng mga designer brand sa buong katawan niya. Naging interesado si Hannah pero si Jay ay hindi nakikipag-usap sa ibang babae. Habang si Hyun Suk ay pinapaligiran ng mga babae, napasalita si Leon na ang sapatos at bag ni Hyun Suk ay nagpapahiwatig na siya ay mahirap lamang at walang fashion sense. Gumawa sila ng plano para siya ay ma-expose kaso narinig ito ni Jay. Nakita ni Hyun Suk ang lalaking nagngangalang Duque, ito ay binubuli ng mga taga-vocal class kaya naman ay pinigilan ito ni Hyun Suk, pero agad silang pinigilan ng teacher sa pag-aaway.
Inalok ni Hyun Sok si Duque ng tulong sa pagtayo ngunit hindi niya ito tinanggap at naglakad papalayo. Nakatanggap ng tawag si Hyun Sok galing sa kanyang nanay, narinig ni Jay ang pag-uusap at nalaman niya na bukas na ang birthday ni Hyun Sok kaya naman ito ay nag-prepare ng regalo para sa kanya. At nag-iwan pa ito ng malabundok na dami ng damit bago ito umalis. Handa na sanang ipahiya ni Leon si Hyun Sok ngunit siya ay nagulat nang ito ay pumasok na naka-designer clothes sa buong katawan. Tinanong ni Hana kung saan ito galing, at sinabi niya na ito ay galing sa kanyang kaibigan. Gayunpaman, may nangyayaring audition sa music studio at si Duque at Vinny na bully ay nag-audition din. Nakita ng producer na si Duque na lang ang natira, kaso siya ay pinaalis kahit hindi pa niya nagagawang makapag-perform. Kahit na ganon ay nagpatuloy pa rin siya sa pagsusulat ng lyrics at ng arap na sana mapagtagumpayan niya balang araw para magawa na niyang maalagaan ang kanyang lola. Sa sumunod na araw, napansin ni Duque ang isang poster at siya ay nilapitan ni Hyun Sok para subukang makipagkaibigan. Kaso biglang nawiwirduhan si Duque dito. Nabuli na naman si Duque ni Vinny habang siya ay kumakain, dahil sa siya ay nag-apply na kumanta sa festival at sinabi na nakakahiya ito para sa kanilang klase at sinampal siya. Tumayo si Hyun Sok para siya ay ipagtanggol at si Jay ay sumama rin. Tumayo rin si Jin at saktong dumating si Bosco. Umalis si Vinny kasama ang iba pang lalaki at ang mga babae ay napahanga kay Hyun Sok. Chinek niya si Duque ngunit ito'y lumakad lang papalayo. Pinulot niya ang papel at doon napansin niya na isa itong application, inayos niya ito at binuo at nung magkita sila ni Duque ibinigay niya ito, at doon nagulat si Hyun Sok sa inasta ni Duque sa kanya, giit ni Duque na sawa na siya sa pagpapanggap sa kanya na mabuting lalaki. Sinabi niya na lahat ay gagawin niya tulad ng kanyang iniidolo na si Eminem na nagsimula sa wala. Sa paaralan, ibinahagi ni Vinny at sinabi niya ang tungkol sa kanyang performance para sa festival, confident siya na mapapanalo niya ito. Napansin ni Vinny si Duque na nagsusulat at ito'y nagbigay ng galit sa kanya. Pagkatapos ng klase, nagawa na naman nilang bugbugin si Duque at sinira pa nila ang notebook nito kung saan sinulat niya ang kanyang mga kanta. Sa kabilang banda, nalaman palalo ni Hyun Sok ang tungkol sa mangyayaring festival dahil sa tulong ni Hana. Sinabihan pa siya ni Hana na pwede siyang sumali at mag-perform. Si Hyun Sok ay nasa cleaning duty at iniisip niya kung ano kaya ang feeling na siya ay mag-perform, kaya naman siya ay kumanta at narinig ito ni Duque mula sa labas. Agad itong pumunta at nagulat si Hyun Sok sa pagdating nito. Sinabi ni Duque na kung pwede ay magpartner sila na mag-perform sa festival. Sa sumunod na araw, nasurpresa si Hyun Sok dahil nakagawa na agad si Duque ng lyrics. Nagpractice na silang dalawa at si Joe ay namangha sa dalawa ngunit sinabi ni Duque na kailangan pa na i-improve ni Hyun Sok ang kanyang technique.
Binalaan pa siya nito na huwag masyadong mag-practice dahil delikado ang kanyang vocal cords. Pagkatapos ng school, ang lalamunan ni Hyun Suk ay medyo namamaga, pero nalaman niya na kaya pa niyang mag-practice sa isa niyang katawan. Dumating ulit ang magandang babae at pinuri ang boses niya, binigyan siya nito ng ilang lozenges para sa kanyang lalamunan at sinabing sana siya ay swertehin. Sa sumunod na practice session, pinaalalahanan ulit ni Duque na huwag siya masyadong mag-practice ngunit sinabi niya na hindi sa katawan na iyon. Namangha si Duque sa improvement ni Hyun Suk at naisip na isa siyang genius. Pagkatapos ng school, binubuli na naman nila Vinny sila Joe at Duque, kaso mabuti na lang may biglang tumawag kay Vinny at agad silang iniwan. Nanghingi ng sorry si Joe kay Duque at sila ay pumunta sa convenience store. Lumabas na silang dalawa at nagsorry si Joe dahil sa ginawa niyang pagnanakaw noong nakaraang araw. At doon na pag-usapan nila ang iba't ibang karanasan nila kung paano sila nabully at sinabi na mabuti na lang ay nakilala nila si Hyun Suk. Biglang dumating si Bosco at tinanong silang dalawa tungkol kay Hyun Suk. Pinuri nilang dalawa si Hyun Suk at napagtanto ni Bosco na mali pala ang pagkakakilala niya kay Hyun Suk. Si Vinny ay nagpa-practice ng kanyang kanta para sa festival at nagplano na siya ay magdebut bilang singer pagtapos niyang manalo sa festival. Dumating ang araw ng festival at kahit ang babae sa store ay pumunta para i-check ang nangyayari. Madaming kaganapan dito tulad ng boxing, arm wrestling, photo booth, at fashion store. Ninenerbiyos si Hyun Suk para sa kanilang performance ngunit nawala ito nang makita niya ang babae galing store na nasa audience. Hinabol niya ang babae nang ito ay papaalis na, ngunit dahil sa hindi siya kilala nito, iniisip ng babae na gusto lamang nito na landiin siya sa pamamagitan ng pagpapanggap na kilala siya nito. Hindi niya nagugustuhan ang school kung saan ang lahat ay gina-judge base sa kanilang appearance. Napansin ni Hyun Suk na ibang-iba na ang babae nang makilala niya ito sa store, kaya sinubukang pigilan ni Hyun Suk ang babae. Kaso siya ay hinarang ng bodyguard nito, malakas ito ngunit nagawa pa rin makawala ni Hyun Suk. Binigyan siya ng napakalakas na sipa, at napaluhod si Hyun Suk. Dumating naman si Bosco para siya ay tulungan, pero agad siya sinuntok ng guard direkta sa mukha ngunit siya ay hindi nagpadaig dito. Nakabalik si Hyun Suk at naghanda na lumaban ngunit nagawang pigilan ng babae ang bodyguard at tuluyan na silang umalis. Oras na para sa main event ng festival at sila ay inasar ni Vinny nang siya ay umakyat para sa kanyang performance. Nakakita siya ng magandang show at mas kinabahan ito ngunit sinabi ni Duque na isipin niya ang mahal niya sa buhay. Nang si Vinny ay pumunta sa likod ng stage, binati siya ni Duque at mas kinagalit niya ito at sinapak si Duque sa sikmura. Gantihan na sana siya ni Hyun Suk kaso pinigilan siya ni Duque at sinabing babawian nila ito sa kanilang performance. Umakyat na sila sa stage ngunit masyadong ninenerbiyos si Hyun Suk kaya siya ay hindi makakanta ng maayos.
Si Duque na ang kumanta sa rap part at ang lahat ay nasapresa sa galing niya. Naalala ni Hyun Suk ang advice ni Duque at inisip ang kanyang nanay, nagawa niyang makakanta ng maayos at ang lahat ay nabigla kahit na ang mga music producer ay na-impress. Ang lahat ay napahanga at dahil dito sila ang nanalo sa festival. Umakyat ang producer at sinabi na gusto niya na gawin silang sikat ngunit binigay lamang ang card kay Hyun Suk. Tinanong nito ang producer kung paano naman si Duque, sinabi ng producer na magaling naman ito ngunit hindi pa ito sapat para ito'y maging pro. Dahil dito, hindi niya tinanggap ang offer ng producer at ang kanilang performance ay naipost online at ito ay naisend rin sa babae mula sa store. Nakita niya si Hyun Suk at na-realize niya na parehas ang kanta na naririnig niya sa store, at nagtaka kung paano ito naging posible. Nireveal din dito na siya rin ay may pangalawang katawan. At dito na natatapos ang video. Ipaalam nyo sa akin sa comment section kung na-enjoy nyo ba ang video. Huwag kalimutan na mag-subscribe sa channel. Hanggang sa muli.